For today's video, tara samahan niyo ako magluto ng menudo, pork menudo. At uumpisahan natin yan sa paggisa ng bawang at saka sibuyas. Yan. So, mahigit, so, ano, mahigit kalahating kilo nga pala yung nabili nating pork. Ayan, gisahin lang natin yan, sangkutsahin lang natin yan, mekos-mekos lang natin yan. At tatakpan natin at yun, medyo brown na siya. Lalagay na natin dyan yung ano, lalagay na tayo dyan ng mga konting pampalasa, paminta, toyo, tsaka dahon ng laurel. At haluin lang natin yan para kumalat yung mga pampalasa natin. At yun, lalagay tayo ng tubig para pampalambot sa ating karne. At yan. Yan, goods na yan. Medyo malambot na yan. Lalagay na tayo ng tomato sauce at tomato paste. Ayan, konti lang, sakto lang. At sinunod ko na dyan yung patatas tsaka carrots. Kunting bitchin, kunting asukal. Ayan. Ayan, mga pampalasa at konting suka. So mamaya, titimplan pa natin yan ng pandiinan na timplada. O yan. Ito nga palang menudong ito is, ito yung mga menudo na bagay sa mga matataas yung uric acid. Kasi walang ano ito eh, walang atay. Ayan, yung goods na yan guys. Lalagay lang tayo ng pork cubes, magic sarap, tsaka konting asin. Mekos-mekos lang natin yan. At yun, lagay na tayo ng atsal. At yun. Mekos-mekos lang natin ulit. At yun, muntik ko nga palang makalimutan, makakalimutan yung cheese tsaka yung ano, liver spread natin. Kaya yun, hinabol ko na lang. Okay lang, sakto lang naman. Hindi pa naman ma-overcook yung mga gulay natin eh. Ayan, sakto lang yan. So, tara mga ka-chow down. Birahin na natin ito. Pork menudo na walang atay. Menudo ito ng mga matataas yung uric acid. <laughs> Ayan, goods na yan. So, dalawa lang pala kaming kakain na ni Missus Kaya goods na goods yan. Uulamin yan namin ng ano yan, dalawang beses. Tanghali, hapunan, tsaka tanghalian kinabukasan. Lalagay ko lang yan sa ref. Mm. Ayan, goods na yan. So, first bite. Wow!